Hi everyone! Samahan niyo naman kami ngayon sa N C two namin dahil nga mahalaga raw talaga to, be, lalo na kapag nag-work na kami. Ay talaga namang kabado kami, be, dahil nga dalawa lang ang resulta nito kung papasa ka or hindi. Uy!
May sasabihin ako. Bagsak ako.
Bakasyon na nga namin ngayon mga be, pero kapag college ka nga kahit na bakasyon nyo na, eh talagang asikaso ka na, sinasabi ko sa'yo. Chiris!
And sobrang kinakabahan talaga ako sa assessment na to, be. Pero kailangan, dapat maslay natin to. Dapat hindi lang tayo puro ganda. Dapat may utak din tayo. Nanood ako ng mga tips kanina kung ano yung mga dapat gawin, ganyan. Kung may secret ba kung paano pumasa. Sabi daw, para pumasa ka, dapat may confidence ka. Kung confidence lang, be, at pakapalan ng mukha, papasa tayo dyan. Pero kung ang daming gagawin at hindi ko naman kin-, I mean, hindi ko naman ni-review lahat. Hindi ko alam. Wish me luck. Nakaayos na ako, guys. Hindi lang muna ako nag-lipstick kasi mag-aalmusal pa ako para may lakas ako mamaya sa mga kahihiyang gagawin ko. Nakaban na rin ako dahil kailangan laging nakaban ang H M. Ayan.
Sobrang importante nga raw na tong Tourism Promotion N C two assessment namin, be, dahil nga pwede raw namin tong magamit kapag magwo-work na kami. O diba? Sana all importante. Kaya naman kahit nasa Malate, Manila pa sila, eh talaga namang dadayuhin ko sila nak sumasabak nga to sa L D R eh. Chiri! Tapos ay nagulat pa nga si ate girl dahil nga sasama pala si mama sa paghatid sa akin doon sa Powerlink. Kabado na nga talaga si Eryan na nadagdagan pa talaga yung kaba ko dahil what if hindi ako pumasa tapos dala-dalawa pa silang naghatid sa akin for today. Ala! Pero hindi naman ako pinapressure nila mama dahil alam ko nga may tiwala sila sa anak nilang maganda. Chiri! Hindi nga mahilig magdala ng notebook si ate girl, pero ayan ngayon sa sobrang kaba niya, may dala pa talaga siyang notebook. Sobrang bait. And by the way, kasama ko nga pala yung kaklase ko para nga sabay na kaming pumunta doon. At alam niyo ba mga bet, tinanggal ko pa nga talaga yung gel polish ko dahil nga ang pagkakaalam ko, eh bawal nga yung mahaba ang kuko at may cutics, ganun. Kaya nga nung gabi pa lang ay nagpasama na nga ako sa kaibigan ko para nga ipatanggal na tong gel polish sa kuko ko. Parang mas masakit pa nga to sa heartbreak be, dahil nga ang ganda-ganda niya tapos ipapatanggal ko lang. Talagang mapapaaray ko ka. Banda rito nga akala nga talaga namin ay magbe-bed making na kami at magtatahi na ng butones. Kaya naman talagang kailangan ko ng gupitin tong kuko ko. Ito talaga yung masabi kong kung gusto mo akong saktan, ipagupit mo sa akin yung kuko ko. Talaga namang sobrang sakit niyan. Nung nasa Manila na nga kami, and minadaanan nga kaming mga nagsiskate, hindi ko nga alam kung para saan yan, pero ang dami nila. Comment nyo naman dyan sa comment section ba kung ano yun, dahil nga naku-curious din talaga ako dahil ang dami nilang nagsiskate. Tapos banda rito nga bumaba na nga kami ng sasakyan dahil nga nasa Malate, Manila na kami at talaga namang pakabog na ng pakabog yung dibdib na area.
Sobrang dami nga building dito kaya naman hahanapin pa namin kung saan nga yung power link. Hinati nga pala yung H M sa tatlo dahil nga sa pagkakaalam ko ay hindi pwedeng marami kapag ka nag-take kayo ng N C two.
Inis, wala ba laki
Wala na, kinis na siya, tapos na. Sana all may kiss.
Ah, tapos na.
Kung ako dyan, makakapasa talaga ako.
Gagi kayo.
No, ma? Kapag may kiss ka, talagang papasa ka sa N C two na yan.
Kapag nga raw nakapasa ka sa N C B, pwede mo nga raw yun gamitin local or international dahil nga katunayan nyo na may skills ka. Sa madaling salita nga, ang N C ay globally recognized. Comment nyo naman dyan sa comment section kung nakapag-try na nga rin ba kayong mag-take ng N C kagaya namin.
Wala pa guys, napapagod na ako.
Ang akala nga talaga namin be, maaga pa kami dahil nga wala pang tao dito sa baba, pero medyo late na rin pala kami dahil nga nasa taas na sila. Ang unang ginawa namin ay pinicturan lang kami rito, tapos the rest is history. <laughs> Char, ang daming alam. Tapos beto na nga yung resulta, malalaman nyo na nga kung pasado ba si Eryan or bagsak.
Pasado ako, guys. Nanginginig pa rin ako. Worth it yung bawat nginig ko. Unang-una pa ako. Sabi sa akin, congratulations, you are competent. Wow.
Ang ibig nga sabihin ng competent ay may sufficient skills ka or may ability ka, ganun. Syempre, hindi na nga ako nag-video sa loob dahil nga bawal mag-cellphone and bawal din mag-video.
Yay, confident. Thank you po.
Pwede na mag-asawa. Charot.
Pwede na mag-asawa.
Ay, just dalawa.
Content. Content.
Kala ko confident na
Tapos syempre kung ano nga yung ginawa namin doon sa loob na talaga namang kabado kami, eh kami-kami na nga lang ang nakakaalam nun. Ala. Basta ba ang tip ko lang kapag magte-take kayo ng N C two is maging confident kayo. Kagaya ko talaga ng kapalan nyo na yung mukha nyo, be, sinasabi ko sa'yo.
For the supportive parents goes to...
Sasabihin ko, day, bagsak ako.
Gagi,
Ah, bye. Ay,
ah, bye. Siyempre sasabay kami sa commute kami. Hindi parehas kami ng for the supportive parents!
Sabihin ako. May sasabihin ako. Bagsak ako.
Hindi, nag-chat ka.
Di ba ba?
Banda rito nga pauwi na kami, tapos pinakain lang kami nila mama dahil nga talagang nagugutom na kami. And then kinanta lang namin na happy birthday yung kaklase ko dahil nga birthday niya today.
Ako nag-asawa, labing-siyete.
Gayahin kita.
Sinapak.
Binangga.
May assessment kami.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!